Ayan, alam na alam niyo naman, di ni talaga ako tumatambay sa kubo. Ayan, naririnig niyo ga, mga huni ng ibon. At saka, di ni napakaraming halaman. Alam niyo naman ng aking inay, talagang mahilig siya sa halaman. Teka. Ayan, ang mga anak ng inay. Ayan, oh. Gaya ng itsura din sa amin. Hmm. Pero ako'y nagtatampo sa inay. At ako'y iniwan din sa amin. Tapos, dinala pa ang aking pabango. Ay, biruin nyo naman yun. Ang dami niyang, ang dami naman hong pabango eh. Nasa sa kanya, biruin niya sa kanya ang Adore. Nasa kanya ang Glamour. Nasa sa kanya rin ang Charm. Ay, ako hindi tiniraan. Kung hindi pa ako nagkalkal doon sa amin, eh, wala pa makikita. Buti na ako minakita doon. Oh, aring Aido. Shout out sa inyo, inay. Inay, kung kayo ay nanonood na rin bedyong aray. Bakit nyo naman ho dinala lahat? No. Ay, pasalamat na lang kami nakita, inay, na isa. Ay, kung hindi, naku po, paano ako na ready? Ako'y mangangamoy. Ay, ako naman ho, eh, hindi mapakali pag ako hindi nakakapagpabango. Siyempre, gusto ko lagi ako'y mabango. Mm, paano kung may bumisita sa akin? Di? Mm, kala mo naman talaga may bibisita. Bisitahin nyo naman ako, kaya naman kayo eh. Mm, galing pa'y magpabango at ako naman ay bagong ligaw. Gawa na ako gahoy sanay na sanay. Kapag ako'y bagong ligaw, kahit ako'y hindi aalis, ako'y magpapabango. Eh ngayon, dahil nga dinala ng inay kanina, ang mga aking pabango. Hindi, kung nagkataon, kung wala ako nahanap, kung wala ako nakalkal kanina, hindi wala ako'y pabango. Ay, ewan ko baga, nasanay siguro ho ako na ako'y laging pabango, pabango, pabango. Ayan. At saka ang kagandahan ho din eh, talagang aray long lasting, ano ho, mura na, mabango na, long lasting pa. Ayun naman talaga din ang hanap natin sa isang pabango, diga ho, yung nagtatagal. Parang relasyon. Esa naman, may hugot. Bali ho, lahat ho ng jspray ay sa halagang eighty pesos lang ho. eighty, eight zero, eighty pesos. Yung mga I Do, Be With You, Love Fantasy, eighty pesos ho. Tapos, yung jfragrance, yung Charm, Adore, at Glamour, yun ho ang tigi eighty-five pesos. Mm, ay limang piso lang naman ho ang diferensya, di ka ho. Aba, ay saan ka pa? Ay, babango ka naman, oh, di ka? Baka mamaya ikihabol-habulin. Mm, habol-habulin. Kaya gusto ko lagi nagpapabango para naman habol-habulin ako. Kaya naman na eh. Aso lang ang humahabol sa akin eh. Diyos ko po.